What's up guys? Boss Joms T V nga pala. Um, patuloy nga ngayon guys na pinag-uusapan ng mga kababayan natin yung tungkol dito sa pagbaba netong palitan ng dollar to peso, no? Sa mga di nakakaalam guys, naitala nga ngayong taon ang pinakamataas na palitan ng dollar to peso. Bali umabot nga to guys ng fifty-eight point seven. So ngayon guys, na patuloy na pagbaba niya is umabot na lang siya ng fifty-five point nine. Ang tanong nga dito guys, sino-sino nga ba yung pwedeng maapektuhan yung patuloy na pagbaba nito at sino-sino din yung mga pwedeng mag-benefits na pagpatuloy na pagbaba nga nitong dollar to peso. Unang-una guys, ang feeling ko dito na maapektuhan is yung mga O F W natin na nakaka-receive ng mga dollar na sahod, no? Sabihin na natin guys na sumasahod yung mga O F W natin ng one hundred dollars. Example lang to ha, ang palitan dati is fifty-eight point seven. So sumasahod sila guys ng five thousand eight hundred seventy. So ngayon bumaba na one hundred dollars. Sabihin na natin fifty-six na lang ang palitan. O, di ba? Malaki-laki din guys yung nabawas sa kanila. Nabawasan sila guys ng two hundred seventy, no? Sa ano lang yun ha, sa one hundred dollars lang yun ha. Paano pa kaya kung mas malaki yung sinahod nila, di ba? Then ang pangalawa naman guys sa tingin ko na pwede maapektuhan dito is yung mga um, tropa natin na mga content creator or yung mga vlogger, no? Siyempre, lingid sa kaalaman natin lahat guys is sumasahod sila dito kay Meta. Uh, na which is ang pasahod dito is yung dollar, di ba? So, pwede rin mabawasan yung mga income nila. Hindi naman guys na nagmamagaling ako ha, pero para sa akin mas gugustuhin ko na lang siguro na bumaba itong palitan ng dollar to peso, no? Dahil lingid sa kaalaman naman natin guys, halos lahat ng mga gamit natin dito at yung mga pagkain dito is galing ibang bansa, no? So halos lahat yan guys is ini-import natin galing ibang bansa. Na ang pinanggagamit natin guys na palitan is syempre yung piso to dollar, di ba? Uh, once kasi guys na mas mataas yung dollar, eh syempre mas mahal din yung bilihin. Lalo-lalo na guys yung mga imported na mga gamit or mga pagkain. Kaya mas gugustuhin ko na lang talaga guys na mas mababa tong ano, palitan ng dollar to peso, di ba? Sa ngayon kasi guys is marami tayong mga Pilipino na nagreklamo dahil bumababa nga itong dollar pero hindi pa rin natin ito nararamdaman dahil nga patuloy pa rin yung pagtaas ng mga bilihin, di ba? Pero totoo naman talaga yung mga kababayan natin guys dahil hanggang ngayon is hindi pa rin talaga natin ito maramdaman sa ngayon na. Pero bigyan naman natin guys ng chance pa or bigyan pa natin ng panahon, di ba? Malay natin. Ang pansin ko lang din kasi dito guys, ang pangit lang talaga dito sa Pilipinas, Pag tumataas yung palitan ng dollar to peso is ang bilis tumaas, di ba? Parang ang bilis nila na ipatupad na tumaas agad itong mga bilihin dahil nga tumaas itong palitan ng dollar to peso. Pero pag ito naman is bumaba, parang hindi ganun karamdam, di ba? Parang totally hindi talaga ramdam. Parang hindi agad nila ito nagagawa ng paraan, no? Parang sobrang unfair. Unfair ng Pilipinas tungkol doon, di ba? Para kasi yung nangyayari is yung parang mga empleyado dito sa Pilipinas. Kapag may overtime, T Y, di ba? Pero pag late, may bawas. Parang ganun yung nangyayari dito, di ba? Pag tumataas yung palitan ng dollar to peso, eh, mabilis din yung pagtaas ng mga bilihin, no? Pero pag bumababa naman, hindi natin maramdaman. Kaya hindi rin natin guys masisisi yung mga kapwa natin na Pilipino na parang hindi nila alam yung ire-reaction nila, malulungkot ba sila o matutuwa, no? Pero malay naman natin guys, di ba? Bigyan lang natin guys ng panahon itong pamahalaan na bumaba pa itong dollar to peso. Malay natin, maramdaman na natin yung talagang pagbaba ng mga bilihin, no? Especially sa mga bigas, yan, yung mga, mga bilihin, yung mga pagkain, di ba? Yung mga needs ng mga tao, di ba? So hanggang dito na lang muna tayo guys. Salamat sa inyong panonood. Peace out.